Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang viral at cryptic o makahulugang post ng magpartner na sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo. Nagsimulang umugong ang balita nitong Biyernes matapos mag-unfollow sa isa't isa sa Instagram sina Andi at Philmar, na sinundan ng post sa kani-kanilang IG stories na nagpalakas ng spekulasyon ng mga netizen ng umano'y issue ng cheating o panloloko. Ayon kay Andi, una niyang binaliwala ang mga kahina-hinalang signs at red flags. Sinabi niya rin, "They stab you and pretend they are the ones bleeding." Dagdag niya, nalaman niya lang na Year of the Snake pala ngayon at akala niya ay Year of the Wolf in Sheep's Clothing. Nilinaw naman ni Andi na hindi niya inaakusahan ng panloloko ang kanyang asawa, kundi para bigyang linaw ang pagtataksil ng isang taong pinagkakatiwalaan niya. Sinabi ni Andi na paulit-ulit na hindi nirerespeto ng isang babae ang kanyang relasyon, lalo na nang magkaroon sila ng matching tattoo ni Alipayo. Naispatan ng fans ang larawan ng magkaparehong tattoo nina Alipayo at kanyang dayuhang kaibigan na may 224 na disenyo ng tattoo. Sinubukan pa umano ni Andi na kausapin ang babae pero wala siyang natanggap na tugon. Iginiit din ni Andi ang kanyang dedikasyon sa kanyang pamilya. Sa post naman ni Alipayo, tila kinumpirma niya ang balita ng hindi pagkakaunawaan nila ni Andi. Sinabi niya na kung anuman ang mga nabasa yon ay totoo. Wala na umanong taguan dahil mahirap. Kilala naman anya kung ano ang kanyang pagkatao, hindi na kailangan itong pahabain pa. December 2020 nang ianunsyo nina Andi at Philmar ang kanilang engagement at mayroon silang dalawang anak.